Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Si Hope Elizabeth Hanley Soberano, Liza, Lizzie, ipinanganak noong ika-4 ng Enero taong 1998, ay isang artistang Amerikano at Pilipino, ipinanganak sa Santa Clara, California at lumaki sa Quezon City. Sinimulan niya ang kanyang karera sa mga sumusuportang papel sa ilang mga pelikula at serye sa telebisyon bago gumanap ng mga lead role sa mga romantikong komedya at drama. Ang kanyang pambihirang tagumpay sa seryeng Forevermore, 2014, opposite Enrique Gil, nakatanggap siya ng FAMAS Award, PMPC Star Award at apat na Box Office Entertainment Awards, at dalawang beses siyang pinangalanan ni Tatler bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang personalidad ng Filipino sa Asia. Liza Soberano ipinanganak Elizabeth Hanley Soberano ika-4 ng Enero taong 1998, edad 26, Santa Clara, California, US. Pagkamamamayan Estados Unidos Pilipinas. Mga hanapbuhay artistamodelo. Mga taon na aktibo 2011 kasalukuyan. Pinangalanan bilang Box Office Queen sa 49th Box Office Entertainment Awards, si Soberano ay nagbida sa serye ng mga blockbuster na pelikula tulad ng Just the Way You Are, 2015, Everyday I Love You, 2015, My Ex and Whys, 2017, at Alone, Together, 2019. Pinangalanan bilang isa sa TV Queens at the Turn of the Millennium sa 33rd PMPC Star Awards for Television. Kilala rin siya sa kanyang mga lead performance sa ilang serye sa telebisyon tulad ng Forevermore, 2014, Dolce Amore, 2016, Bagani, 2018, Make It With You, 2020, at Trese, 2021. Ginawa niya ang kanyang debut sa Hollywood sa isang sumusuportang papel sa horror comedy na si Lisa Frankenstein, 2024. Maagang buhay. Si Hope Elizabeth Hanley Soberano ay ipinanganak noong ika-4 ng Enero taong 1998 sa Santa Clara, California, ang nag-iisang anak ng isang Pilipinong ama, si John Castillo Soberano, at isang Amerikanong ina, si Jacqueline Elizabeth Hanley. Siya ay pinalaki sa Visalia, California, ng kanyang mga lolo't lola sa ama nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Sa edad na 10, lumipat siya sa Maynila, Pilipinas kasama ang kanyang ama at mga kamag-anak. Karera 2011 hanggang 2014, mga pasimula. Inalok siya ng modeling work para sa mga print ad sa edad na 12 matapos lumipat sa Maynila. Noong siya ay 13 taong gulang, siya ay natuklasan ng isang talent scout at ipinakilala kay Ogie Diaz, ang kanyang bagong talent manager.
Hinimok siya ng kanyang talent manager na mag-aral ng Filipino para makuha niya ang matagumpay na mga proyekto sa telebisyon at pelikula dahil hindi siya marunong magsalita ng wika noong panahong iyon. Ginawa ni Soberano ang kanyang acting debut sa anthology series na Once Upon a Time, 2011, sa ilalim ng stage name na Hope Soberano. She then had a minor role as Claire Raimundo in Kung Ako'y Iiwan Mo, 2012. Noong 2013, pinagtibay niya ang stage name na Liza Soberano sa mungkahi ni Malo Santos ng Star Creatives. Sumunod siyang lumabas sa pelikulang Must Be Love. Noong 2013 ay gumanap din siya bilang Jillian sa She's the One with Bea Alonzo, Dingdong Dantes at Enrique Gil. Makalipas ang isang taon noong 2014, sumali siya sa primetime television series na Got to Believe bilang isa pang love interest ni Padilla. 2014 hanggang 2015, breakthrough sa Forevermore sa matagumpay na romantic comedy television series na Forevermore, 2014, nagdebut si Soberano bilang strawberry farmer na si Maria Agnes Calais kasama si Enrique Gil, na gumanap bilang Alexander Xander Grande III, isang hotel business heir na unti-unting naging love interest ni Agnes. Nakakuha ang finale ng serye ng 39.3% na rating. Ang tagumpay ng serye sa TV ay naging dahilan upang maging popular sina Soberano at Gil. Kasunod ng tagumpay ng Forevermore, naging bida si Soberano sa pelikulang hango sa Wattpad book na The Bet. Ang adaptasyon ng pelikula, na unang pinamagatang kapareho ng pangalan ng pinagmulang material nito ay pinalitan ng pangalan na Just the Way You Are, 2015. Noong Oktubre taong 2015, nagbida sina Soberano at Gil sa isang romantic drama film kasama sina Gerald Anderson, Everyday I Love You, sa direksyon ni Mazarina Cruz Alvear, 2016 na kasalukuyan, patuloy na tagumpay, paghihiwalay ng love team at pagpapalawak sa Hollywood noong Pebrero taong 2016, nagbida si Soberano sa romanticong comedy melodrama series na Dolce Amore. Ginagampanan niya si Serena Marquesa, isang batang babae na pinalaki sa Italy ng kanyang adoptive parents. Bagamat maganda ang kanyang buhay, hindi niya maalis ang pakiramdam na tila nawawala ang isang mahalagang bahagi ng kanyang pagkakakilanlan. Noong Agosto taong 2016, inihayag na pumirma na si Soberano bilang bagong mukha ng Maybelline. Noong 2017, nagbida si Soberano sa romantic comedy drama film na My Ex and Whys katapat ni Enrique Gil. Ang pelikula ay idinirek ni Cathy Garcia Molina, na dati niyang nakatrabaho sa Forevermore. Ang pelikula ay inilabas noong Pebrero taong 2017, na nakakuha ng 31.5 na milyong piso sa unang araw nito at nanalo sa kanya ng Box Office Entertainment Award para sa Box Office Entertainment Award para sa Box Office Queen. Noong Mayo taong 2017, kinumpirma ni Soberano na bibida siya bilang comic superheroine na si Darna sa isang pinaplanong film adaptation. Gayunpaman, binawi niya ang kanyang tungkulin noong 2019 dahil sa pinsalang natamo niya habang nagtetaping para sa Bagani. Ang Bagani ay tumakbo mula ika-5 ng Marso hanggang ika-17 ng Agosto taong 2018, ang kasunod na pagkansela ng Make It With You dahil sa pandemya ng COVID-19 sa Pilipinas at ang mga isyu sa pag-renew ng prangkisa ng network Nito ang nagmarka ng pagtatapos ng pagpapares ng love team kay Hill. Sinabi ng pinuno ng ABS-CBN Films na si Kriz Gazmen na bagamat nag-pitch sila ng ilang proyekto sa duo at malapit na silang mag-shoot ng isang bagay, na kalaunan ay binasura kasunod ng mga pagtaas ng kaso ng COVID sa bansa noong panahong iyon, hindi naging tama ang oras, at ginawa ni Liza ang desisyon na baguhin ang kanyang direksyon sa karera. Noong 2022, pumirma si Soberano sa Careless Music, isang American-Filipino-based talent agency at record label na itinatag ng kanyang kontemporaryong James Reid sa pakikipagtulungan sa Transparent Arts label ng Far East Movement. Sa bagong trajectory ng karera na ito, lumipat siya pabalik sa United States at may mga planong bumuo ng karera sa Hollywood, simula kay Lisa Frankenstein para sa Focus Features, pagtanggap at pampublikong imahe noong Agosto taong 2015, napabilang siya sa listahan ng The Philippine Star Lifestyle na 29 na Most Bright at Beautiful. Pinangalanan ng Campaign Asia Magazine si Soberano bilang 2017 pinakasikat na endorser ng taon. Noong Disyembre taong 2017, unang niraranggo si Liza Soberano sa The 100 Most Beautiful Faces of 2017 ng The Independent Critics ng TC Candler, isang grupo na naglalathala ng listahan mula noong 1990. Noong 2018, ang YouGov ay isang internasyonal na internet-based market research at data analytics firm sa United Kingdom na inilista si Soberano bilang no. 1 na pinakahinahangaang babae sa Pilipinas. Soberano is often described in the media as one of Philippine television's most beautiful faces. She stated, "I appreciate it but sometimes that's all they notice and I don't want them to remember me because I'm pretty." Sa kanya naman, gusto niyang makilala sa kanyang kumpiyansa at lakas ng loob na kumuha ng mga bagong tungkulin sa kanyang karera. Pinuri ng mga Pilipinong kritiko si Soberano dahil sa kanyang husay sa pag-arte. Ang pagganap ni Soberano sa pelikulang Everyday, I Love You ay nakatanggap ng mga positibong pagsusuri mula sa mga kritiko. Sinabi ni Peter P. Isilo ng Philippine Daily Inquirer, ang mga pagpipilian sa pag-arte ni Soberano ay maaaring mangailangan ng higit na pagkakayari at pagpipino, ngunit, sa edad na 17 pa lang, mabilis nang nakilala si Lovely Liza bilang isang mahusay na artista. Sinabi ng kolumnista na si Mario Bautista, "We'll have no reservations in declaring her the prettiest, most refreshing, most captivating young actress, beautiful from any angle. She also act competently, doing both her madcap as well as her dramatic scenes quite nakakumbinsi. Mahal lang siya ng camera at hindi siya gumagawa ng anumang maling galaw, nagpapakaklo man siya o nagiging sobrang emosyonal. Mayroon siyang kaakit-akit na presensya sa screen at kapansin-pansing karisma." While Abby Mendoza of Pep.ph, regarding her performance, said, "It is Liza Soberano who particular stand out, which isn't to harp on her beautiful face on screen. She is a natural who displays the right restraint. Mas nakakatuwang panoorin dahil hindi siya nagsisikap.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?